Perfect na perfect yung sausawan. Talagang match na match. Mm. Kain kakabsat. Ulam tayo ng adobong pata. Pata ng baboy. Oh, umuusok. Kimas and yards. Tapos may sausawan tayong bagoong kalamansi na may sili. Tapos may pipino tayo kakabsat. Oh. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Nag-crave ako ng pata ng baboy kakabsat. Mm. Kain po tayo kakabsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ano pong ulam ninyo ngayong pananghalian? Maunang subo para sa inyo. Sausaw natin dito. Oh, Kimas and George. No. Mm. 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 Pipino. Mm. Sarangsang. Mm. Tayong konting sabaw. Mm. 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 Sausaw ulit dito. Mm. Perfect na perfect yung sausawan. Talagang match na match. Mm. Mm.
Mm. Mm. Sawsaw dito eh. Ayan. Mm. Okay na ako sa kanin, kakabsat. <clears throat> Tama na yun. Mm. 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 Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.